Yun na nga mga koy, kay sarap talaga magtampisaw dito sa dagat, no? Yung sobrang linis dito sa Caticlan mga koys, Kevin Laagan, Laagtabai. So mga koys, sa palipad natin yung drone natin. Habang nakatingin nga ako sa dagat mga koys, no? Naalala ko ang buhay ay parang alon nga naman mga koys. Siyempre seaman tayo dati mga koys. Minsan kalmado, minsan malakas ang hampas. Bilang tao, kailangan natin matutong sumabay, hindi sumuko. Ang mahalaga, kahit ilang ulit tayo mabagsak ng alon mga koys, bumangon pa rin tayo mga koys dahil ang tunay na layunin sa buhay ay hindi lang makaligtas, kundi matutong mabuhay ng may pag-asa at may direksyon. Ayan mga koys, kay sarap talaga tumingin sa mga tanawin mga koys na na-appreciate natin mga koys. Samahan nyo pala ako sa ating laag mga koys. At marami pa tayong video na ipapakita ko po sa inyo ang aking mga napupuntahan mga tanawin. At sana mga koys, ma-inspire din kayo sa mga pinupuntahan ko at sa mga video na ginagawa ko. At salamat sa pag-support sa akin mga koys. Kevin Laagan, Laagtabai. See ya! Kaya nga mga koy, sabi nga nila na ang buhay nga daw hindi nga talaga natin kontrolado. Minsan malakas ang alon or yung problema natin, minsan kalmado, minsan halos tangayin ka pa. Pero sa bawat bagsak, natuto tayong bumangon, huminga, at magpatuloy dahil ang mahalaga, hindi tayo sumusuko kahit ilang ulit tayong hampasin ng dagat at pagsubok at kung minsan tumatawa ka na lang dahil nalagpasan mo na siya. Dahil ang tunay na lakas natin mga koys ay ang ating pamilya, mga mahal din sa buhay, at syempre ang ating mga pangarap. Kahit ilang ulit pa tayong tamaan o lamunin ng ating mga problema or alon mga koys, laging tandaan, dapat natin bumangon, lumaban, at mahalin ang bawat saglit. Kaya maraming salamat mga koys, laging tandaan, simple life is a beautiful life. Kevin Laagan, Laagtabai. See ya!